Nuarin man i-upload.
Ha?
Nuarin mo i-upload.
Diyan, diyan ang upload. Ay, diyan, pag-abot pa.
May charge pa an.
Ha?
Iga pa an.
Pig, pig-try ko nga eh kung hanggang saan pa abot eh. Kung saan siya makaabot eh, hanggang doon lang.
Yung kay mga inbox sa truck baga. Mga gilid. Ito ang B M X.
Oo.
Ah, diyan ka ano ano kaawagan kan ka mga
Yan, mga pataniman ng kamuting kahoy at kamote.
Bakit lagi nagkamuting kahoy dyan, no?
Oh.
Kahoy. Diyan, sa tapo ko mga kahoy dyan. Ha? Lawak pang lupain. Ito. Ito, kuya ko mabakal kita tama ay pero meron na tatanan mo yan, oh.
Ay,
Yeah.
Mga
kamuti.
Maybe. Bibili kami ng uh, root crop.
Sabi?
Hmm.
Lubos kamuti kay butang sardinas na sira ini.
Ayan, patanim na yan. Yan.
Kamuti sardinas.
Ang tataba ng dahon ng kamote rito. Oh.
Ang ngani.
Diba?
Ano man nila sira.
Ayan. Ito ang kamuting kahoy.
Ha?
Hmm.
Kamuti.
Ito. Ayan.
Ani may mabakal dati gulayon hoy.
Ayan ang tagapagtanim. Ayan.
Aw.
Ayan.
Ah, sige tataraman ko si Awin. Paduy man si Silky, ano kamuting kayo nagulayon daw? Mabakal daw sila. Nagdara mi ang cellphone, may nag-order niya. <laughs> Wa kami gulayon.
Hmm.
Para plastic.
Ayan ang yung
Igwa dito sa ano ko sa ano igwa ko laugan dito.
Paano?
May law kan?
ito mga pagtanim.
Bilangoy ko ta kasi raman. Wala wala man ako bariya.
May, ano? Pabakal kami kay unod.
May singkwenta ka kwa, Henry da.
Kunting kahoy. Ha?
Dai pa.
Ah, day, day pa?
singkwenta lang.
Ah, pirang bola na an?
Giling mi ngani.
Awi ko nang kiunod.
Ayan, tatanim sila ng mga gabi.
Awi.
Wala pa.
Dahil alanganin panggabi mo.
Makuha niya ang plastic.
Kano?
Sa inyo po ito? Itong, ah, ayan.
Opo.
Ano po ang pangalan nyo, Nay?
What? Leron Dolores po.
Re, ano?
Leron.
Leron.
Iyo po, Dolores.
Dolor, ay, Dolores apelyido niya?
Leron ang apelyido.
Ah, Leron ang apelyido niya.
Opo.
Dolores ang pangalan niya.
Opo.
Ayan, ayan apo niya.
Ay, kung sa apo.
Oh.
Ako, sobra twenty na apo mi.
Ah, ang dami po.
<laughs> Lima ang puhunan.
Ah, <laughs> maganda po ang breeding nyo.
<laughs> Ah.
<laughs> Ayan si tatay. Ano po ang pangalan nyo, tay?
Loreto.
Ha?
Loreto.
Loreto?
Leron.
May girl pa. Ano na lang?
Leron.
Lo Loreto Leron. Yan. Sila may-ari nitong pataniman na ito.
Ano na lang?
Anak ninyo. Ah, anak niya yan.
Ayan oh. Ang tataba ng ano nila dito. Ang tataba ng uh, tanim nila dito.
Yung
Siguro kung may abono to. May abono to, tay? Yung mga tanim mo?
Ay, abono.
Oo. May abono ang ano nila dito.
Ito na lang ta.
Tinanim.
Kinuha ko na paraday ng magsa.
Aray.
Ito po,
Oo.
Yan ang anak niya.
tawan pa na kayo.
Anak niyo yon. Yung nag
Tiraan.
Ano?
Nanitabi tiyo, oh.
Ano ko na lang?
ang lawak ng taniman dito ni tatay. Oh.
Ano ini kaya? Dakol. Maski, saan ka ito na ini?
Ayan, si nanay.
May tawan ta ka mag-okra.
Aray.
Okra. Kami na makukuha ano ko. May nag-order, kami order.
Pag nasili.
Ba't ko nata ako masilip para
Ito kapiya, pagari daw ko mapulo.
Ano man siya panpangan lang.
ano sa aning dakol man kamo?
Kay ma ano kami.
<laughs> Tapos mo na hanay ito bibing okra.
Ay, ayan po.
Dagdag na iyan.
Ah, tama ko. Basta na na ni kuya.
Ubusan na iyan lada. Ay na ano.
Bumili kami ng ano, ng mga gulay, gugulayin dito.
Tasok. Eh, ano mo na lang tabi. Ayusin mo na lang. Kasi lang ang
Kamuti, may nangangamuti duman.
kamuti, may
Ay, kamo.
Di.
May nagkakamuti yada daw.
nagkamuti doon sa kabila.
Dito.
Kuya da lang daw po sa unano matatanaw man nito daw.
Henry, ora mo ko bal balikan niyo. Ora mo ko ito ng gatos niyo.
At ano ba kaya? Okay.
Ang gatla ko
Ito.
Ano?
So, ano, gusto mo pa lada?
Ayan.
Ito, ano ito, siling labuyo ito. Opo.
Para masirang pagluto.
Nagsir, ano, tinda kami sa palengke. Oh, para yan.
Ah, ayan.
<laughs>
Yan, maraming pasobra yung ano ni nanay. Oh.
Ay, nag-ukra mo tiya.
Ang daming libre, oh.
Dami okra. <laughs>
<laughs> Bait ni nanay dito.
Ay.
<laughs>
Sawsaw mo lang ang okra sa ano, sa tauyo.
Pero ina.
Ang gatos na yun.
Walang pasobra. Okra.
Di na man. Ya. Gulay na lang ito.
Mhm. Okay.
Papalag mo daw dyan sa basta.
Paano ko, nung ko kayo sa paraan.
Amo. Ya. Ya.
Ah.
Nakat na ini.
Ano naman yung tanom ninyo? Ay, talong.
Talong, talong,
Talong.
Yan, nag uh, tanim sila ng ano,
sili.
Bilang uy kita ano, sirado
talong, bagong bagong
Kaya pa
dyan sa
tanim.
ubanan,
unahan.
Kamuti, may nagkakamuti sa kabila.
karbe.
Ay, nang gusto kong bilang uy.
Hmm.
Amo.
Ay, sa ina nagkakam.
Matabang gam kamuti oh.
Ya, da ulang da oh. Kuya,
Abo sa
Nakabakal na ako
matatanim
kamuting kahoy da.
tiyo.
Oh.
Ay, nakabakal ka.
Matabang.
Saan ka nakabakal? Ah, pag sa ito. Sinalik nila nga siya kay mga kay Armin, kay ano tanim.
Uh.
Pira ano ang tanggal ng
Ano pa? Ah, kamuti?
Hindi ka mo kamuti.
Four kilo, six five.
Dahil ang ang itaram.
Aw, di ko paron. Kaya binakal niya man ini two hundred si kami duman sa Kapitgo.
Ah, ang sako.
Kami ko nagbakal two hundred. Opo.
Pag ano mabakal kami sa inyo?
Tayo pa ini tiya oh. Uni na nagtatanap.
Pangtanom lang.
Tayo pa na nagtatanap.
Para
Ah, ito.
Oo.
Sa sa ibang
Sa ibong man.
Ay.
Kanya-kanyang tanom ini.
Ah, hindi pala ito lahat sa inyo.
Opo. Kasi kanya, na ito na o na ano, na
Ito, ito.
Ah, iba-iba pala may-ari ng mga pananim dito.
oh,
kanya-kanyang tanim.
May kanya-kanyang.
mga matabaw na kamuting kaya no?
Iyo.
Oo.
Mga December, baka ano na.
Ah, December.
Opo.
Tama, tanim nila ditong kamuting kahoy, kasaba.
December, maano ako rin sa bilang
Iyo. Kasi mga December, amo ang target sabi ko, December, ano ba?
Yung kasaba nila rito, oh, tataba ng puno.
Kasaba ron, ron, kasaba sila.
Yan, oh.
Oh.
Yan ang nagtatanim na.
Hilingon ninyo sa YouTube.
Ito ang nagtatanim na mag-ama.
Iya, Bak makita ka mo ni Jessica Soho.
Ayan. Ano po ang pangalan nyo?
Ay, thank you!
Mahilig ka mo dyan. Arwin.
Baka naman,
Arwin? Arwin.
Tuligan, oo.
Ano,
mahilig ako sa mga...
Lero.
Leron. Ayan, mga pamilyang Leron.
Opo.
Ayan.
<laughs> Thank you, ah. Oh, di.
Malay mo baga, ano?
Opo.
Ayan, may
Mahirap lang tayo,
Malay mo.
ayan, ma.
baka ano tayo na ano.
Ayan, may mga pasobra pa mga ano, ang bait talaga ng ano dito.
Nag-harvest. Sabi ko, hamos sa tao, harvest, maharvest kita si magulay.
Tagapagtanim. Ayan, bait nila rito.
Ah. Ay, ko pagal niya sa diferensya.
Ano pa. Tapos ako, parang hati-hati mo sa mga aki mo.
Ayan. Kaya lang ang kamuting kahoy nila hindi pa tamang
O ano.
Amuhin mo, mi.
Kami nga kagabi tiya, ano, miswa lang ang tapos sardinas.
harvest.
Amo. Kami naman, may gabi sa mga gabi, hindi nakaamgo, baka mautol.
Malapit lang ito dito sa highway.
Ah, meron na ba?
Anong highway yun? Anong highway yan?
Nagulay oh.
Ah,
Anong na, oh, anong na,
Diversion road na yan.
ah diversion, di diversion road ng Sorsogon City.
Davao, Sarsuon lang. Tapos, di na nga, anak
Escudero ang ngaran kan Escudero Diversion Road.
Escudero.
Ah, Escudero Highway pala.
Dahil Escudero Diversion Road.
Parahati-hati ko. Tapos doon sa kaibong
Ah, Escudero Diversion Road. Yan na pala ang tawag dyan sa highway na yan.
baga. Tao duman sa naghahanap ng gulayo.
Lapit lang sila rito pero ang tataba ng tanim nila rito.
Kay Arnel naman sa pamangkin niya.
Paano yung kamote yun?
Ay, hindi nga kami ako.
Tingnan niyo yung tingnan niyo yung mga kamagsasaka, mga kababayan, mga uh, nanonood oh, ng video ko.
Mga basta
Ano, tataba ng kamote nila rito.
Nagde-deliver kaya ako sa bukod sa mga donut.
Oh. Lawak pa ng taniman dito.
Lala ko sa doon sa kantin.
Si ano, mga dulisin.
Oo. Man sa pumiro na kantin.
Opo. Oh, mo anda ko.
Oo.
Ah, pamangkin niya.
Ay, pamangkin mo tiyo.
Ah.
Opo, si Arn, ano, mga Dulisin ang apelyido niyan.
Yada ako radlaw, nagde-deliver.
Kay, ano, amo.
Nindunat. <laughs>
Ah, yan may kantin dyan.
Oh, ito may, may laman kamote.
Opo. Dineliver ko nga niya ang sili kahapon, dumano.
Sili. Ay, kantiya. O, amo dan makusog ang kaunan.
Oh. Oh, ang sili, nag-harvest kami, dineliver mi duman sa
Ang sa bungad. Ah.
Pamangkin din.
kwarto.
Kasi ano man talong, may mga bunga na. Ito, nagbubunga ng mga talong nila rito. Oh.
Lumpia wrapper.
Ay, oo.
Hmm.
Karat!
Sige, salamat.
Yeah.
May cheese. Sa karne.
Ito, may nagtatanim ko.
Ay, ako na ko harvest ka mo. Kay kung ako din nakatin ko harvest, hindi ako nakabakal ito, nagurang pa dito.
Ay, amo, kay Efren.
Okra, pero na ako dito nakaano, katiyo. Dara ko ng kamote.
Oo. Bay singko ang kilo, bigay daw niya.
Mm, sa
Nay, maraming salamat po. <laughs> Nay nyo.
Ah, sige, salamat to nun.
Ayaw po.
O, binas manos kami.
<laughs>
<laughs> Bakal mi man panhalo.
Amo, sige tiya,
Ah.
Iya po.
sa sunod na lang.
Ano kuya, ano ini na.
Nakaano-ano kita, kay pag nakaano kita, ay pay na.
Ha?
Amo.
Gar yun ang puno.
Oh, ang grabing puno eh. Ang laki. Oh. <laughs> Ang laki ng puno ng mga kamuting kahoy dito.
Yan mga vlogger na ito, panay ko sa ako na ngay na arano ninda.
Iba, iba vlog mo rin siyempre.
Kukuligan ninda na.
Ah, oh, siyempre. Kasi kung da, hindi dahil sa kanila, hindi ka naman kikita.
Oo. Nagpapaayos kami ng sasakyan.
Kotse. Siraan.
Nasiraan.